Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. So, late upload na po ito guys. So, dapat February pa ito siya dapat. Um, by the way, uh, isi-share ko sa inyo ang isa sa tradisyon ng Japan tuwing February three, two thousand twenty-four. This year is February three siya ginanap. So, every February talaga siya guys. So, depende na lang three or four, ganon. So, by the way, uh, pag Setsubun, uh, nagpupunta yung mga tao dun sa, sa temple, sa tinatawag nilang maliit na temple or sa malaking temple, doon nila ipan, uh, ipagdiwang yung festival ng Setsubun. So, mga tao, bawat bahay guys, kumakain ng, uh, tawag dito yung beans. Kung ilang taong ka na, example forty-three, so forty-three din yung kakainin mong beans. Tapos, kinakain din nila yung ihomaki na tinatawag nila guys, yung parang uh, malaking sushi. Doon kami maghahagis ng beans sa pinto. So, ang magiging uh, uh, ghost, yung uni, uh, yung asawa ko. Kumbaga, ang ibig sabihin daw, uh, hahagisan mo ang ang ghost ng beans para daw uh, walang papasok na bad spirit sa bahay nyo, yung mga hagisan. And then, after nyan, kakainin na namin to. Eh, after uh, pagkain namin nito, so silent eating kami, so hindi pwedeng mag-usap. So after that, um, uh, kakainin namin, uh, binukod na namin. So sa, sa asawa ko ito, and then sa akin to, para hindi na kami magbibilang-bilang. So kung ilang taon ka na, example fifty-three ni asawa ko, fifty-three din yung kakainin niya na beans. Um, ibig sabihin, pag kumakain ka daw nito, uh, magiging ano, healthy ka dito sa taong ito, lagi kang healthy, ganun. Ito rin yung ibig sabihin nila, ito rin pag kumakain ka, parang healthy ka, and then magwi-wish ka po.
これも取った？
Mada.
取ってない。
Mada dayo.
うん。
Dalawa taberu? Ikko de ii? Daddy.
いや、ソフィアがふたつ食うんだったらふたつ。
うんうんうん。できないよ。
じゃあ、うん、ふたつ食っちゃおう。
うん。
トットロー。
なんか違うんだろう。見えないんだよ。
ちっちゃいから。 <laughs> 行こう。ダディがおに、に、に、
あらこ
今年、今年はダディですね。
に。
クワウチもね。服も家に入れてよ。
あぶね。
なんで？うん。
わうじゅ。
待って。
来い
でも、やっていい？
来いうい。
いい？何やっていい？
鬼は外。
ちゃんと言ってよ。
やった。
鬼は外、福は
もっと大きい声で。
こわち。
内、鬼は外、福は内、鬼は外。
鬼は外。で、で、
割り込み
<laughs> 鬼は外。
違う。
うち。鬼は外。
福は鬼は外。
ち。痛いね。
福は内。
鬼は外。福は内。
鬼は外。
すごいね。
福は内。
<laughs> 鬼すごいでかいね、鬼。
福は内。鬼は
<laughs> 笑ってる。早く入るよ。入っちゃうよ、鬼。
終わった？
内。
ことがありますよ。